Hi! Kape po tayo. Magandang hapon po. Si Dyosa Pockoh po ito. Nako, naalaala ko gahon nang ako'y lumaban ng Miss Gay sa Batangas. First time ko lumaban ng Miss Gay sa Batangas. Alam niyo kung ano ang naitanong sa akin? Ang naitanong ho sa akin ay kung pabor daw po ako sa ano, sa same-sex marriage. Hindi, ang sabi ko po, well, ladies and gentlemen, para po sa akin, hindi naman po masama kung magpakasal ka sa iyong kapwa lalaki o kapwa babae. As long as na wala ka pong taong nayayapakan, wala kang taong naagrabyado, wala kang taong nasaktan. Woo! Palakpakan ng mga tao. Sabi sa akin, panalo na, panalo na, panalo na yan. Eh di kayo, oh, di sabi ko, ina, ang ganda ng sagot ko, palakpakan ng mga tao. Tapos po, nung tinawag na po ang mga top 5, hindi po ako na ano, hindi po ako na napasali sa top 5. Eh di ako nagreklamo sa organizer. Di sabi ko eh, hoy, bakit ako hindi napasali sa top 5? Eh, pagkaganda ng sagot ko eh, ang mga tao eh, ano, nagsigawan. Eh, sadya namang tama ang sagot ko na as long as na wala kang taong nayayapakan, wala kang taong nasasaktan, di ikay magpakasal sa iyong kapwa, oh. Sabi sa akin ng organizer eh, oo nga ho, ang ganda nga ho ng sagot ninyo. Pagkaganda, eh kaso eh, ang rules ho namin, ang criteria for judging namin, 20% intelligence, 80% ang beauty. Eh, na-perfect mo ang 20%, pero yung beauty, ay hindi, bagsak. Yun, talo ho ako, umuwi na ho akong luhaan. Bye!